La, nagtutulak! La! <laughs> La, lakas, lakas! Walang tulak! Walang babae! Yo, what's up mga kagadsa? Ayun, good Saturday sa lahat. Ayun, guess what mga kagadsa? Bumalik na yung mga kasama ko magbike, yung original team ko, yung Team Decas or Dreamland Bikers. Kala ko Tokis eh. Siguro it's been 5 years siguro simula na nakompleto kami apat magbisikleta. Ayun guys, pupunta kami ngayon guys sa ano, Mahabang Parang dyan sa Angono Rizal. Magkakape lang tapos matsi na. Yun, simula na to guys. Tuloy-tuloy na to ulit. Tara, let's go! Yun mga kagadsa, dito na ang ano, Team Decas. Tara. Alas 6. Ride out. Pumunta kami ng ano, Baguio. <laughs> Station. Ito na yung ano, yung Carabao. Ganda pa din, no?
Baguio. Ano, lalaban ka na Baguio? Kevin?
Oo!
Ano, Baguio daw? Ano? Oh, ano?
Baguio.
3 days lang yun.
Oh, wala. Yung isa, si ano, yung kanyang Trek. Yung Trek Marlin. Okay na. Bumomba pa si Jeff. Ito nga pala si Titan TV. <laughs> Oh guys, ito na yung mga kagadsa. Mga Team Decas. Buo rin kami sa wakas. Dito kami ngayon sa ano, Hagonoy. 6:15. Punta kami ng Mahabang Parang. Babalik ang mga OG ng bikes. Let's go. Oh guys, ito na kami sa C6. 6:20. Medyo makulimlim mga kagadsa. Pero laban pa rin tayo. Minsan lang naman to eh. Baka di na matuloy ulit. <laughs> Yun guys, dire-diretso lang tayo C6. Nasa likod ng Team Deca. Let's go! Oh, mga kagadsa, palabas na tayo ng ano, C6, 6:30. Malapit na tayo sa bridge. Pasig, Taguig Bridge. Napindan Bridge ata yan. Hindi ako nagkakamali. Pakicorrect na lang ako. Ayan na. Ano, nauna na si Dadan. Oh guys, taytay na. Yat yat.
Yo, time check mga kagadsa, 6:45. Dito tayo sa Taytay Bridge. Hintay na lang natin sila Almar. Medyo na late eh, na traffic eh. 6:45, dito tayo. Lapit-lapit na tayo sa Mahabang Parang. Hintay pa natin eh, wala pa eh. Naipit pa sa traffic. Time check mga kagadsa, sa alas 7. Floodway. Wait! Wait! Mamaya ka sa ahon, tignan natin. Yak tawa ka. Pero malakas yan mga kagadsa. Dadan. Diretso. Yan, dito tayo sa shortcut. Sa Angono Rizal. Yan na. Kapit na tayo. So guys, ito na kami sa papapunta ng Domsa, Mahabang Parang. Kaka 14 kilometers pa lang tayo from Taguig. Tuloy-tuloy lang mga kagadsa. Mukhang kakain muna kami, mukhang di pa kami kumakain eh. Kape ako kasi kape lang eh. Umalis ako sa bahay, kape lang. Doon, slow pace lang para makatch up yung mga tropa. Diyan si Otoy! Try natin. Yan na, magkakasubukan na ng lakas mga kagadsa. Sa Limited Destination. Sa Titan TV. <laughs> Ayan na. Sige, malayo-layo pa konti yung ahon dito. Nakaanan pa tayo dyan. Siya kayo!
Nakashade sa peke.
Ayan na mga kagadsa. Budulin ko sila. <laughs> Hindi, malalakas yan. Pahinga lang pero ayan na mga kagadsa, doon kami pupunta sa dulo. Nauna na si Limited Destination sa si Titan TV. Sabay ko si Almar. Kumpare natin. Na mga kagadsa, akyat na kami. Let's go! Tamang padjak lang. Lavik! Hina! <laughs> Tulak! Ito na! <laughs> Akyat na kami! Oh, gear muna tayo, pinakamababa. Ayan na! La! <laughs> La! Ayan na, umakyat na. La! Dulo na! La! <laughs> Ayan na. Lalakas si Dadan! Ganda na ng panahon eh, no? Ano, landslide. Ano? <laughs> Ah, tukod!
Wala sa unahan mo, para ano.
La!
Tulak na tulak.
Sabi na, tulak kita. Oh. Tandaan lang. Ay, ko pa mga kagadsa. La! Nagtutulak! La! <laughs> La, lakas! Lakas! Walang tulak! Walang baba! Hanggang baba! La! Lakas! <coughs> Bike pa more. Yo mga kagadsa. Ito na kami sa ano, kapihan dito sa taas ng Domsa. Lalakas ng mga kasama ko, parang di napahinga sa bike. Hintayin namin si Dadan dun sa dulo. Lapit na rin yan. Kagadsa. Eh, diretsuhin pa namin yung ano, nabitin pa yung mga tropa eh. Hindi, hindi. Sa mahabang parang. Doon sa mismong ano, view deck sa taas. Nabitin eh. Gadsa. Doon na kami sa taas, nakasurvive naman. Lakas ni Otoy eh.
Hey!
Yun, naghanap kami ng kainan ngayon. Tapos batsi-batsi na pauwi after kumain. Ito kami ngayon sa taas ng Domsa. Or mahabang parang. Sunday. Bukas tuloy na rin.
Oh, yan ah.
Bago umuwi, papasukin muna namin tong ano, trail dito sa Mahabang Parang, mga kagadsa. Para sulit-sulit na adventure. Bike hike adventure. Ayun, may sapa oh. Lo, ganda! Bike hike adventure. Pwede dyan, may babaan dun sa dulo. May tulay dyan eh. Ayun oh. Diretso lang daw.
Ha?
Ayun, explore, explore lang mga kagadsa.
Tang ina, di ako makapag-video. Sorry sa word. Yan guys, dito na kami. Bike Hike Adventure! Yun guys. Bike Hike Adventure na naman kami oh. Dito kami sa baba ng Mahabang Parang oh. Ganda oh, may batis. May hanging bridge oh.
Wala, wala tayo.
Tayo ba tayo? Kakalawangin. Pasukin yung
Dito sa parang falls. Ay, falls. Batis. Dadaan kami ron sa pangalan niya. Hanging bridge. Mga kagadsa, dito na kami sa ano, hanging bridge. Papunta kami ng hanging bridge. Dito sa Mahabang Parang. Sitio Limbanan. Yun na, dito na kami. Amoy ano na rito kagadsa. Baboy. Ito, may hanging bridge oh. <laughs> Hanging bridge. Hindi pa ata yan dan yung hanging bridge. Hindi pa. Doon pa ano. Sabi ni. Yan. Te, parang kami nabudol dito ah. Kami mga naka-rigid ah. Pero laban naman kasi gravel naman yung mga gulong namin. Ayun oh, batis oh. Ah, na lang. Siguro. Eh, GoPro pa rin bibilhin ko. Mahirap mag-edit sa Insta. La, quarry.
Mahirap ba mag-edit eh?
Mahirap pre, kailangan mo yung PC ka. Hindi mo ma-enjoy talaga yung full ano.
Hindi ka tulad sa GoPro.
Yun guys, aakyat kami sa taas doon.
Guys, aakyat na siya, magtutulak
Oh, ayan, mag-video-video kami rito.
Becky kasi.
Tara, sabi mo mag-start na. Una mo nga ito, Toy. Mamaya. Makita niyo ito.
Mga Kagadsa, pauwi na kami.
Lakas!
Magda-downhill na kami dyan. Yan guys, dito ko na lang tatapusin yung video natin. By the way, sa mga gustong makita tong lugar, check nyo yung Strava ko, Kevs Landong. And ang ating Facebook channel na Kagadsa. Baka ba naman, i-like, share, and subscribe nyo naman. Uwi na kami, 8:54, babalik na kami ng Taguig. Peace yo!